Ito, freezer. Ayan po. Ayan, kasama ko po dyan ang aking ka-wonder partner in life, si Vic. <laughs> Si Vic Signo. Ayan. Ito po mga ka-wonder ay gagamitin po namin sa small business na nasimula na po ng mga bata. Ayan mga ka-wonder, ah, bubuksan naman ang ref. Ay, kasama ko po dito ang aking pangalawang anak, si Prince Arvic Signo T V, yung nag-connect sa inyo. Wonder. Ito po yung aming ref na installment po namin siyang kinuha. Ayan, para po sa opening ng business namin.
Explain ko lang po.
Ayan.
Yung balance na to, ma'am, pa-disregard ako, ma'am, ha? Kasi compute lang to sa Alsons. Kung magkano yung monthly nyo, ma'am, yun na yun. Naka-divide na yung interest and monthly. Diniscuss ko naman kabuong interest, ma'am, sa loob ng niloan nyo po kay Home Credit.
Oo.
Etong balance na twenty-two thousand two hundred forty-nine, pa-disregard kay Alsons kasi itong compute, ma'am, ha?
Oo, sige.
Disregard nyo na lang po.
Oo.
Thank you, ma'am.
Ah.
Ito yung iingatan, ma'am, ha?
Oo, sige. So, ayan mga ka-wonder. Ito po yung loob niya. Ayan. Ito po yung gagamitin po namin sa naumpisan pong negosyo ng aking mga anak tsaka ng kanilang pinsan. Ayan, sa Pares, Parisan po. So, ayan po mga ka-wonder. Ayan. Ito po siya. At ito naman po yung aming gagamitin. Ayan. Sa lagayan po ng kung ano pong mga paninda na mailalagay po dyan. Para hindi po kasama doon sa ref. At ayan po. Ayan. So, sa totoo lang mga ka-wonder, hindi kami makaka-avail ng cash yan. So, ayan po ay home credit. <laughs> Yan. At nandyan po kasama na po yung aking ano dyan, yung revenue ko sa YouTube, nandyan na rin po. <laughs> Ayan. Pinang down payment na ni Ka-Wonder. <laughs>
Three hours later.
So ayan mga ka-wonder, magbubukas po tayo ng ano po ito, freezer. Ayan po. Ayan, kasama ko po dyan ang aking ka-wonder partner in life, si Vic. <laughs> Si Vic Signo. Ayan. Ito po mga ka-wonder ay gagamitin po namin sa small business na nasimula na po ng mga bata. Ito po ay freezer. Hindi na po kami nag-ano ng malaki muna, ito munang maliit.
Ano ito? Diyan.
Oh.
Saan?
Dito sa kabila ito, merong ano. Buksan mo naman, tapos na. Nandito na eh. Makagulat ka naman.
Hop! Teka muna. Isa pa, isa pa.
<laughs>
Okay. May lamang kape.
Papel. <laughs> Wala pang karne.
Wala pang karne. Hmm. Ang gamit ng
Yun. May, meron na pong gam-, magagamit sa paglagay po ng ang karne para manatiling frozen at hindi masira agad. Ayan mga ka-wonder, ang freezer.
A few moments later.
Ayan mga ka-wonder, ah, bubuksan naman ang ref. Ayan, kasama ko po dito ang aking pangalawang anak, si Prince Arvic Signo T V, yung nag-connect Sa inyo. At iharap mo na lang to, kuya. Ayan. Ayan po siya. Ayan, pwede pong maggawa ng ice candy, yellow. Ayan. Actually mga ka-wonder, meron kaming ref talagang ginagamit. Bigay pa ng kapatid ko. Galing kay Deo T V noong twenty thirteen. Eh, syempre ho, sa katagalan, naghingalo na. So, nahirapan ho kami. Dahil yung may mga natirang ulam o di kaya yung hindi agad maluto, nasisira ho talaga pag walang ref na magamit na pag-iistakan ng hindi naluluto na pagkain o karne. Kaya malaking bagay po yung meron po tayong, uh, ref kahit maliit lang siya. Kaya naman po mga ka-wonder, malaki na ito kasi may, uh, kainan na nasimula ng mga bata. So yung mga natirang karne na hindi maluto agad, malaki na yung aming ano, kinuha o inutang. Ako, inutang na naman. Utang na naman. <laughs> So actually mga ka-wonder, hindi to cash. Wala po kaming pang cash. For your information, wala po kaming pang cash. Ito lamang po ay installment namin sa Home Credit. Ayan. So malaking bagay ito mga ka-wonder na makapagsimulan para sa business ng mga bata at siyempre kasama si Mama Ka-Wonder at si Papa Ka-Wonder. Ayan mga ka-wonder, ito po yung freezer. Ayan. Ayan. Ano yun? <laughs> Ayan.
So ito mga ka-wonder, ang bilin po dito sa amin, ah, pagkagaling po sa biyahe pa yung ref, halimbawa bagong deliver po siya, ay five hours before siya i-try muna. Kasi syempre galing malayo ho kasi yung pinanggalingan nito. Ito-try po muna siya, papahingain po muna siya ng five hours bago siya i-buksan o paandarin o turn on. five hours before turn on. Kasi galing pa siya sa delivery. Kumbaga umaalog-alog pa, medyo ano pa, tuliro pa ang isip ng ref na yan. <laughs> Tuliro eh. So pagka okay na siya, so ngayon mga ka-wonder, syempre hindi lang five hours, kahapon pa to ng hapon na deliver dito. So pwede na namin siyang i-try ngayon ng five hours muna. Oh, ng, ay, ng ano, okay na siya. More than five hours na siya nakapagpahinga galing sa deliver dahil kahapon pa yan. So ngayon, two hours naman siyang paandarin na wala pa munang laman. Yun ang bilin. At dito naman po, ganun din. So eto naman po, sa freezer, ang bilin din dito, patayaan na munang paandarin at ito hindi raw po munang naka-max muna siya ng ganyan. So, one week siyang naka-max muna habang pinapaandar. So, pagkatapos ng one week, pwede na po siyang timplahan na ng tamang ano niya, temperature kung gusto niya sobrang malakas o mabilis mag-freezer, mag-frozen, di adjust mo na. Ayan yun. So, ayan mga ka-wonder. Thank you sa pag-unbox po sa aming gamit sa business. So, mga ka-wonder, sa hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, Ka Wonder Arlene Signo. And don't forget to click like, share, and comment na rin po kayo para alam ko po kung sino po yung bumisita kay Ka Wonder. At syempre, huwag niyo pong kalimutan, kalembangin na rin po, bell all. Ayan, para naman po ma-notify po kayo sa aking bagong new upload. Ayan. So, ayan mga ka-wonder, thank you so much. Salamat sa pag-unbox, sa pagsama niyo po sa pag-unbox namin ng refrigerator at freezer. So, ayan. See you next time at sa aking next vlog. Thank you!
God bless us. Good vibes. God vibes. Mga kawander, ere nga pala, ayan nga pala may kasamang ano, libre. May libre po siyang single burner gas stove. Yan po, ito po. Ito po ay free. Free po yan dito dahil nag, ano po tayo, nag home credit. Ito po ay free na po na kasama. Yan. At syempre po, kasi malayo sa amin, ang pinanggalingan po ng appliances na yan, meron din po yung delivery fee. Yan, depende po sa layo ng location po na pagdadalhan ng appliances na kinuha nyo po. Yan. So, yun lang mga ka-wonder. Thank you!